Jarred Vanderbilt makakabalik na sa Los Angeles Lakers sa January. Pero bago yan, kahapon nga sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves, maraming tagahanga ang hindi napansin ang naging malamyang performance ni Anthony Davis dahil nakafocus ang lahat sa mga turnovers ni LeBron James. Gayunpaman, isa rin si Davis sa mga nag-struggle sa laro kung saan nagtala lamang siya ng twelve points at eleven rebounds, malayo sa kanyang inaasahang dominanteng laro. Hindi nga nagawang magdomina ni Davis sa ilalim dahil sa presensya ng malalaking big man ng Timberwolves tulad nina Rudy Gobert at Julius Randle. Dahil dito, marami sa mga analyst ang naniniwalang kailangan ng kumuha ng Lakers ng karagdagang big man na makakatulong kay Davis sa ilalim ng ring. Isa sa mga posibleng opsyon ay si Kylor Kelly, isang promising big man na kasalukuyang naglalaro para sa South Bay Lakers sa G League. Maganda ang ipinapakita ni Kelly sa G League kung saan nagtala siya ng average na thirteen point four points, eight point one rebounds at three point three blocks per game. Sa kanilang laban kontra Rip City Remix, nagtala siya ng twenty points, eight rebounds at three blocks. Sa laban naman kontra Santa Cruz Warriors, nagpakitang gilas siya sa pagtala ng sixteen points, nine rebounds at career high na eight blocks. Dahil dito, marami ang naniniwala na karapat dapat siyang mabigyan ng pagkakataon sa N B A, lalo na't kasalukuyang wala pang eksaktong petsa ng pagbabalik nina Christian Wood at Jaxson Hayes. Malaki ang maitutulong ni Kelly sa depensa at rebounding ng Lakers na kailangang-kailangan nila sa kasalukuyang sitwasyon. Samantala, halos labinlimang buwan na ang nakalipas nang pinapirma ng Los Angeles Lakers si Jarred Vanderbilt ng apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng forty-eight million dollars. Ito ay dahil sa naniniwala ang Lakers sa kakayahan ni Vanderbilt sa depensa ay mahalaga para sa tagumpay ng Lakers sa hinaharap. Subalit makalipas ang fifteen months, naglaro lamang si Vanderbilt ng twenty-nine games sa huling one hundred three games ng Lakers at ang kanyang pagbabalik mula sa operasyon sa paa ay patuloy na naantala. Matapos ang double foot surgery noong twenty twenty-four off-season, hindi pa rin siya nakakapaglaro ngayong season. Ayon kina Shams Charania at Dave McMenamin ng E S P N, nadiskubre ni Vanderbilt kamakailan ang fluid buildup sa kanyang kaliwang tuhod dahilan upang maantala ang kanyang pagbabalik hanggang Enero. Bagamat umaasa ang ilan na makakabawi pa ang Lakers, may mga usapan na maaaring kailanganin nilang maghanap ng ibang defensive specialist. Ang pagkawala ni Vanderbilt ay nagdulot ng malaking epekto sa depensa ng Lakers. Kahit si Anthony Davis, kilala bilang all-defense mainstay, ay hindi nagawang iangat ang team mula sa ika twenty-four na pwesto sa defensive rating. Sa kabila ng twelve and nine record ng Lakers, nananatili ang mga alalahanin kung kakayanin nilang mapanatili ang kanilang tagumpay. Pagsapit ng Enero, posibleng kailanganin ng Lakers na muling ayusin ang kanilang rotasyon upang bigyan ng oras si Vanderbilt, ngunit hindi rin tiyak kung makakabalik siya ng tuluyan. Dahil ito ang unang taon ng kanyang apat na taong kontrata, nagiging maselan ang talakayan tungkol sa kanyang kinabukasan sa Lakers. Habang papalapit ang kalagitnaan ng Disyembre, kailangang magdesisyon ang Lakers kung magtitiwala pa rin sila kay Vanderbilt o magsisimulang maghanap ng iba pang opsyon upang mapunan ang butas sa kanilang depensa.